So, hi guys! Hello! This is MJ. So, ang purpose ng video ito is para pasalamatan yung mga taong nagkusang tumulong para sa project ni Ryan. So, si Ryan po kasi hindi siya yung tipo ng tao na pinupost or pinapangalandakan yung mga tao or yung mga natutulungan niya. So, ginawa namin tong video ito is para pasalamatan po yung mga taong nagkusa. So, ito po sila si Ate, si Miss Simply Cel and Kuya Deco. Thank you, thank you sa inyo. And ito po yung mga taong natulungan nila. So, enjoy watching everyone. Thank you.
Ay, tinawag mo yung mga nandun sila? <laughs> Oo.
Oh, kuha. Oh, kuha. Ah, sige, oh,
Anak.
Ayaw naman.
Busog pa, busog pa. Mamaya na, kuya.
Ah, kabila, pasok. Ano, ano?
Nay, ayun magtakot, Nay. Libre yan, Nay.
Ay, hindi ko kasi mother na libre.
Ha? Hingi ka. Nay, mga ako, pwede.
Oh, sige, pwede.
Sige, unahin mo si nanay.
Oo.
Dito ka na mag-thank you.
Libre, libre sumang taho.
Sponsor yan nila.
Ng ano?
Sponsor sila ng libre po. Dito. Dito ka po mag-thank you. <laughs>
Ah, kanina ito.
Thank you!
Ay, Kuya Mark, magdala kayo sa inyo.
Ah, go. Unahin natin ito si nanay.
Pumunta ba rito si nanay kahapon?
Wait.
Pumunta ka dito kahapon, nanay? Ay, dalawa tayo.
Unahin natin ito, senyor.
Unahin mo talaga ako dito, ano?
Senyor to, senyor.
Kamisan mo, ha? Kamisan mo.
Kamisan.
Narinig na rinig kita tawag ko. Sabi nga pangit.
Dagdag pa.
Ayan. Ito, senyor, may dagdag yun.
Bakit kasi nasa loob ka?
Eh, dito talaga ang duty natin.
Ang daming tao na dito.
Upo ka na, kuya, para di ka mangalay.
Kaya
Usog mo na yan, oh. Pwede naman, di ba?
Ang buntis daw, ano, first daw.
Kaya nga.
Ah, buntis.
Ay, buntis ka. <laughs> Ay, senior, buntis. <laughs>
May mga senior buntis pala. Kulot din siya, te. Ay, si ate kulot rin yata yun.
Uy!
Ang ganda na buhok niya, oh. Si Michael, ba't tinanong mo si Michael?
Wala akong pangit-pangit.
Ayun yung baby, oh. Ay, sorry, di pa pwede. Pwede ba yung
Wala na sarili niya.
Si Katie, wala. Di makaano.
Ah, kanina ito.
Ayun ba yung anak nila?
Tao? Love ko.
Igop-igop lang, ha?
Higop mo lang, higop.
Kasi Eros kasi paborito mo kasi ang taho. Kaya ano, kumukuha na.
Handa lang.
Lamihan mo naman, Kuya Paolo.
Ito? Oh, di ba? Sabi ko sa'yo.
Bawal sa ano.
Bawal sa matamis, di ba?
May ang init pa, oo.
Oh.
Okay na yan.
Okay na.
Thank you.
Ah. Ah.
Sarap, mainit pa.
Dams, ibigay mo dyan sa mama.
Kuya, ako din muna ha.
Sige, sige.
<laughs> Naka-ready na yung boss. Gusto mo anak?
Kulang pa po.
Dito ka mag-thank you.
Thank you po. Ya, pwede pa yung ibang matamis?
Kasali.
One by one, okay?
Yung mga kasama mo dun, be.
Ha? Tawag ko nga si Kambal.
Hindi sa bahay.
Ay, sa bahay. Sa bahay.
Ya, pwede pa po pala ganun.
Ay, hindi naman nakain ng taho.
Matamis.
Kami lang naman Eros.
Ay, si Kuya ka po.
Ayan, kuya.
Kuya ka, libre.
Hey! Birthday niya mo!
Ay, wag na, meron pa pala.
<laughs> Puro may anak. <laughs>
Ay, may isang dalaga.
Ay, meron dito dalaga. Ayun, sa dulo.
Ah, yeah. Ah, sino pa?
<laughs> Nakapila.
Okay na muna.
Ito, kuya, pahingi ako.
Hindi pa ikaw, be.
Huwag masyadong matamis.
Isa Good morning po. Wala ka na lagi pala. Ayaw ko mag-ano nila ano. Pinsan ni ano. Pinsan nila pinsan.
Po.
Kainin mo muna to.
Opo, opo, tinawag ko po.
Kuya,
Ito, taho.
Ah, sige, sige.
Init po. Thank you po.
Nakikape po.
Bye.
Sarap po.
Wala na akong kamay.
<laughs>
It's okay. I get it. No, later,
Ay, si mama mo. Bigyan mo. Saka, sino ba doon? Ilan kayo? Hindi kain.
Ay, si Ate Joy pala oh.
Ay, madam!
Tawagin mo na lang kay Ate ano.
Ilan ba kayo doon? Hindi kakain.
Ano?
Ano nito?
Ano po? Sila Chantel.
Oo, tawagin mo.
May sagot o wala?
Tawagin mo, be.
Ay,
Oh, you say thank you, ate.
<laughs> Eto, thank you ka dito.
You say thank you, ate. You say, no, not ice cream, that is taho.
Ice cream. <laughs> Taho, taho.
You say thank you.
Thank you ka dito. Thank you po.
Ah, you say thank you.
Kaya dito ka
<laughs>
I
Sabi niya, ice cream daw, taho.
Sige.
<laughs>
Ah.
Angry. Oh, you're not taho.
Sabi niya, ice cream.
Ay, amor. Uy.
Thank you po.
Ay.
Apo, sige po.
Asa ko dyan ah.
Not ice cream.
Hindi.
Be, tawagin mo sila. Be, dito kayo magta-thank you ha pag nakuha kayo.
Ah, kanina ito. <laughs> Ah, sige, sige.
Madali ko sa kanya.
Ay, asa si nanay mo? Si lola mo? Tawagin mo, ha? Papuntahin mo ulit dito, ha? Saka si Lola doon, yung sa tapat, ha?
Ito, bibigay ko naman to kay mama.
Si Lola, sabihin mo punta dito.
Kanina ito. Ah, doon sa anak. Nasaan na?
Ay,
Meron.
Kasi ito kay mama.
Kay mama mo.
ay, tawagin mo si mama mo. Kuya, umupo ka. Ito dito.
Ah.
Ay, ito maliit na bangko. Diyan kay pasuyo ako. Pasuyo mo.
Ah.
Oo, upo ka. Ah, kuya, upo ka.
Hindi, ito.
Oo, kay Kuya Pat.
Ito.
Kuya Patrick.
Ah, ito. Ah, dalawa? Sige, sige. <laughs> Ayaw.
Yan, ganyan.
Ah, sakto. Sige.
Para komportable.
Ah. <laughs>
Oy, ang init pa. Ay, gusto na rin kami kuya.
Eh, may baso dito sa ano.
Sige, sige.
Pila ka lang din, Bea.
Yeah.
Mamaya ka gusto mo? Mamaya na.
Oh, diba? Ay, ah. Wait lang. Ah. Para sumakto.
Ilan, ano kayo doon? Ilan kayo doon?
Iyan.
Ilan ba?
Eh, mabuti mo dito na.
Sige, hindi. Bigyan mo na kuya. Kaya mo ba?
Oo, kaya. Kaya mo dalhin?
Hindi, kaya mo ba dalhin?
Mainit nga lang ito, Nay.
Second.
Ah, mapasok ka.
May ano yata dyan?
Again. Ang kulit-kulit niyo!
Lagay mo sa gano'n, no? May pinggan ata. Wait lang. Kuha ko lang. Para madala mo.
Yun. Ano pa? Wait lang ha, bigyan muna natin bata ha.
Kasi si mama mo din.
Daming munggo.
Mga senior talaga, sinisigaw ni ate, no?
Ah, sige.
Ay, mga senior!
Ah.
<laughs> Natatawa ako eh.
Ah, sige.
Ano pa?
Hoy!
Anak ulit.
Dito kayo mag-thank you, ha? Thank you kayo.
Doon kayo mag-thank you, thank you.
Thank you. Dito, thank you. Sorry, sorry. Sige lang.
Oo. Akala mo ano,
Ay.
Hoy, mag-say thank you ka dito ha. Pag binigyan kayo ha, dito ha.
Ah, sige.
Alisan na kasi yung iba, dapat sabay-sabay sila eh.
Kaya nga.
Ay, dyan yung kala ano. Kuya, ayun yung sa likod, kuya.
Ah, sige. Kanino to, puti? Kanino to?
Thank you po.
Doon kayo mag-thank you ha, doon.
Ano?
Walang sago kay Aaron.
Yes.
20 raw po kay Bryce. Hoy, hindi.
Ben. Nag-request pa yung iba, Ben.
Aaron, walang sago.
Hindi talaga.
Oh, pila lang kayo dyan ha.
Hindi talaga. Sa amin dalawa.
Kuya, pahingi din ako na gutom.
Thank you. Ah, sige, unahin muna natin ito puti.
Yung buntis. Hindi ko ka na baso.
Ha?
Ako ng baso.
Drama, salamat. Diyan ka mag-thank you. Kung nasa mo camera labo.
Oo.
Mahina kasi signal.
Thank you po. Nawala, te.
Ay, dito ka mag-thank you.
Nawala, te.
Ah.
Thank you po.
Ay.
Ay, thank you. Ay, ano tawag dito? Si ano, tawagin mo na.
Ah, sige, pila lang kayo dyan. Lahat kayo mabibigyan. Napakarami nito.
Tawagin mo nga si Candy ite sa loob, te.
Ah. Ah, ah.
Nak, pila ka na dito.
Ano si
Hindi ko alam, kuya.
Ano si ba tayo pumila?
Wala sa sabungan.
Ah, napila sa sabong.
Oo nga, te, alis na tayo, te.
Be, pila ka na, be.
Ah, yun nakakuha. Lipat. Yung mga wala pa, pila dyan.
Yan, stay mo lang yan. Para hindi na ano.
Oh, sino pang wala? Oh. One, two. Sige, go na yung meron. Mamaya babalik kayo at may ice cream pa ha.
Yeah!
Hinahanap lang yung ice cream at nagtatago pa.
Pila ka na dun, be.
Ganda raw po.
Nakikita ka dito sa video, be.
Gusto ko mag... Hindi pa mag...
Huwag ka dyan.
Ah. Sino pang wala? Oh. Ah. Oh.
Jacob, try mo yung ganto. Jacob, Jacob. Jacob, try mo yung ganto. Oo. Kaya mo pala. Guli, guli, guli,
Nak, alis ka dyan, nak.
Ayun o si Kuya, tawagin Kuya Taho.
Ay.
Tawagin mo dyan yung mga nadaan.
Ah. Ah. Oh, kuha. Na.
Sabihin nyo. Opo. Hoy, tawagin niyo yung mga nanay niyo ha. Yung mga ano.
Ah. Pagtapos ng mga bata, yung mga nanay naman ang tatawagin, ha?
Bakit po? Ay, papuntahin niyo dito. Sabi mo.
Bibigyan din.
Sabihin mo may pasalubong si Kuya Taho.
Kuya, bigyan mo nga to si Candice. O kanina.
Yeah.
Hindi. Hindi ka kasi pumipila di eh.
Ayun na! Ay, baka. Kuya, bigyan mo nga yun, oh. Si ano.
Ah, sige, sige. Ah, yung mga nasa labas, pasok. Ah,
Candice oh.
Ayun, yun, nasa, ayun, oh. Bigyan mo.
Candice.
ah.
Yung nasa likod.
Ah, sige. Ah.
Wait lang, wait lang.
Ah, wait lang ha. Ah, bata pa.
Pwede matanda, be.
Tawagin niyo yung mga <laughs> yung mga nanay, yung mga ano.
<laughs> Mga bata. Mga bata, pili pa.
Ah, nakakainis.
Napakarami pa nito.
Bigyan mo sila.
Lagyan na ba yung ganyan, te? Ay, ayun pala sa taas pa tayo.
Ah. Ah. Huwag kayo maglalalayo ha, yung ice cream maya maya darating din.
Okay, tawagin niyo sila. Mamaya babalik kayo, may ice cream ha.
Tatawagin na po siya dadating po,
Tawagin mo yung ano, sabi mo pumunta rito.
Pwede lola ko kasi.
Oo, sige.
Mamaya, be, mga tanghali, After lunch.
Ah. Ah.
Eh, may baso na yung ano.
Ah. Eh, pila nyo lang dito.
Wala na?
Marami pa. Baka ubusin to.
Magaling sana sila?
Ay, yan na lang.
So, ayun na nga guys, napanood na nga natin. So, double purpose po yung nangyari doon. Instead na yung mga bata at matanda lang po yung natulungan at napasaya natin, napasaya at natulungan din natin si Kuyang Magtataho. So, isang vendor po siya na natulungan natin. Hindi na siya naglakad-lakad sa mainit, nag-stay na lang siya doon para magtinda. So, pinakyaw na lang po yung paninda niya. So, yun po, hindi naman po sa pagmamayabang, no? Pero, nakaka-proud lang po kasing i-share na may mga taong nagkukusang tumulong. Yun nga po, sina Ate Sel at Kuya Decoy. So, maraming maraming salamat po. And meron nga din po tayong kasabihan na ang dami mang manloloko or nanloloko sa paligid, pero mas nananaig pa rin po yung kabutihan ng puso ng bawat isa. So, yun po, maraming maraming salamat at syempre nagpapasalamat din po tayo sa ating Master Sendo Ryan. So, yun, thank you, thank you so much and God bless you always. Bye!